Ano po bang naaalala natin pag naririnig ang pangalang Persida Acosta na gusto ring maging senador pala? <laughs> Siya po yung madalas ay magdrama noong kapanahunan ng Dengvaxia issue. Yun, hinimatay etong si Madam Persida. At ngayon, guilty! <laughs> Okay. Ito yon, sabi ng isa sa mga idolo natin sa social media, sana i-follow natin, anong si Sir Wilfredo Garrido. Sabi niya, Persida Acosta, your time is up. Ano ba ang kaso niya? Ito yon. After being fined for disrespecting the Supreme Court, Persida Acosta should call it quits while she's still on top. Okay, so dapat talagang tumigil ka na, mag-resign ka na dahil there is no way for you but down. <laughs> Pababa daw talaga. Pabagsak daw. There's no way for her to go but down. Mm-hmm. She sits as the head of P A O, uh, which she treats as her own fiefdom, surrounding herself with bodyguards who crowd the court with her very appearance, with a uh, factotum following her with an electric fan. So ang naintindihan natin dito, mataas ang tingin sa sarili. Um, feeling entitled. At yun nga, yung kaso niya, yung kanyang pagiging, or, or guilty siya doon sa pag-disrespect sa Supreme Court. Yun, lumabas na po. Pero, kailangan lang niya ata na mag, mag, uh, bayad ng penalty, ng fine. So, wala eh. Wala ring, hindi rin nakikita natin yung, yung uh, solid na parusa. Pero, kung titignan niyo po, kahit papano, malaking leksyon, aral ito sa mga kata-, mga nasa, nasa gobyerno, mga nasa pwesto na katulad ni Acosta nga. Aral ito sa mga taong akala nila ay above the law sila, na may karapatang mag-disrespect, mambastos ng kahit sino. Ang kapal ng mukha na ito, ha. Isa pa ang una ko nakikita dito sa, sa Acosta na ito, apakasinungaling. <laughs> Yun pala ay gustong maging senador. Yun na nga eh. Kasi ang qualification dito sa atin, pag ganyan, pag gusto mong pumasok sa national position, senador halimbawa, talagang dapat may record ka ng pagiging sinungaling.
Dapat may record ka na, na hindi maganda dahil doon ka hahangaan ng mga uto-uto nating kababayan. Nakakalungkot pero totoo. The budget of P A O has grown by leaps and bounds over the years through her tactics of accepting just about any case from litigious or litigious parties aggrieved over a noisy neighbor, frivolous quarrels and disputes, thereby clogging the court dockets and justifying her escalating demands for more billions to pay for more staff, more lawyers, more bodyguards. So ang naintindihan natin dito, yun nga, meron siyang taktika para mapataas ang kanyang or ang budget ng P A O, Public Attorney's Office. Na kung titignan natin, maganda sanang ahensya dahil ito po ang dapat ay lapitan, ilalapitan ng mga nangangailangan ng tulong na legal, lalo na po yung mga kababayan natin na hindi afford. Mga kababayan natin na walang kakayahang magbayad ng mamahaling lawyers, di ba? Pero yun nga, matindi to, oh. More staff, more lawyers, more bodyguards. So yun lang, kung lahat ng yan ay na-utilize sa mabuting paraan, siguro okay lang. Pero hindi siguro kasi, hindi kasi nakikita eh ng taong bayan kung ano ang naitutulong netong P A O sa mga kababayan natin. Dito sa balitang ito, na kuno nga ay guilty etong si Persida Acosta. Supreme Court finds P A O Chief Persida Acosta qualified or guilty of indirect contempt and grossly undignified conduct. Mm, disrespecting in relation to a conflict of interest rule. So ano daw, total fine of one hundred eighty thousand. Siguro maliit lang yan sa kanya. Ito kasi mga ganito na magpa-fine ka lang, madaling malusutan. Kaya hindi takot ang mga katulad ni Acosta na gumawa ng mga ganitong klaseng kabulastugan. Anyway, sa comment section netong, netong article na ito, mababasa natin yung halos scripted pare-parehong messages or comment of support kay Acosta. Pare-pareho po, ah, pare-pareho. We love you, Chief Persida Acosta. Alam po namin na isa po kayong mabuting tao. Marami pa rin po nagmamahal sa inyo at nagpapasalamat sa lahat ng kabutihan ninyo. I know you are strong. That's why we are, uh, that's why we always admire you. Maraming ganito, parang kinopy-paste lang. Uh, we love you, Chief Acosta. Thankful because we know, yung tipong, yung tipong pag i-click mo naman yung kanilang mga profile, parang wala namang, Uh, anyway, tayo ay naninino ng tao, ano ho, pero walang abilidad na mag-construct ng ganitong klaseng komento. Siguro, maigi pa yung short, pero nakikipag, or, or totoo na comment. Yung tipong, what? Nag- talaga lang. Baka naman fake news to, yung mga ganon. Siguro mas okay. Pero ito kasi napakahaba ng kanilang mga komento at napakarami po nila. Kahit anong paninira sa aming ina ng bayan, hmm, paano naging ina ng bayan? <laughs> Ito si Persida Acosta. Mantakin nyo, ngayon pala ay ina na ng bayan itong si, si Acosta na napakaraming kasinungalingan. <laughs> No wonder, you see, maganda na gumugulong ang hustisya talaga dito sa atin at naandyan ang Supreme Court, this is a good decision, sabi nga ng marami dito. Anyway, aba, sabi niya, nakakagulat yan na mukhang gustong ipakita ng administrasyon ni Marcos na walang pinipili ang batas uh, sa Pilipinas at gumagawa ng o gumagana ang judicial system. Masusubukan yan kay Teves, Quiboloy, Bantag at Duterte. Yon. At kasama na rin si Acosta. Kung yan ang nakikita natin, kung yan ang direksyon ng administrasyong ito, makabubuti yan sa atin. Good luck.